Gawas sa pag-ila sa sakripisyo sa war veterans niadtong World War Two, gipamahayag sab sa pagsaulog sa ika otsenta y tres nga Araw ng Kagitingan ang makabag-ong hagit sa nasod lakip ang pag-atake sa demokrasya ug soberanya. Ato ibalik si Argel Relator.
May this day remind us that we are not Filipinos for nothing.
Kini ang gihimug-atan ni retired Police Lieutenant General Isidro Lapeña isip guest of honor and speaker sa paghandom sa ika otsenta y tres nga Araw ng Kagitingan sa Davao City. Sumala niya, dunay makabag-ong hagit ang katawhan karon nga mao ang social injustice, korupsyon, disinformation ug atake sa demokrasya ug soberanya sama sa pag-aresto kang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte.
For some or many, it has raised doubts on the impartiality of our justice system, the strength of our democratic institutions, and the sincerity of our leaders to serve above self-interest.
Sumala sa Davao City L G U, kinahanglang hinumdomon ang kaisog ug pagkamakabayan sa mga sundalo kaniadto aron makab-ot ang kagawasan sa Pilipinas. Midalit og twenty-one gun salute ang kapulisan. Misaksi sa programa ang pinakatigulang nga World War Two veteran nga si Teofilo Gamutan nga one hundred one years old na. Malipayon matud pa siya sa aktibidad. Mihalad sab og bulak ang L G U Davao ug nagkadaiyang ahensya sa Veterans Memorial Monument. Sa General Santos City, usa ka floral offering ang gipahigayon sa monumento ni Andres Bonifacio sa Plaza General. Gisalmutan kini sa kadaiyang representative sa L G U, security forces ug ubang civic groups. Nakigduyog sab sa paghandom sa Araw ng Kagitingan ang kapulisan ug kasundaluhan, L G U ug ubang organization pinaagi sab sa paghalad og bulak sa monumento ni Doctor Jose Rizal sa New Government Complex sa Alabel, Sarangani. Sa Cagayan de Oro City, gitambungan sa mga trabahante sa City Hall, law enforcement units ug war veterans ang mitambong sa wreath-laying ceremony sa amphitheater sa Plaza Divisoria alang sa eighty-third Araw ng Kagitingan. Ako si Orgil Relator. One Mindanao.